Nakatakdang pangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ika-123 founding anniversary ng Philippine Coast Guard mamayang alas 2 ng hapon sa lungsod ng Maynila. Inaasahang tatalakayin ng Pangulo ang mahalagang papel ng Philippine Coast Guard hindi lamang sa pambansang seguridad kundi pati na rin sa ginagawa nitong proteksyon sa kalikasan, pagtugon sa mga sakuna at maging sa pagsugpo o paglaban sa smuggling. Noong nakaraang taon sa founding anniversary ng PCG ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat ang Pangulo sa ipinamamalas na integridad ng mga ito sa harap ng kritikal na ginagampanan nitong papel para protektahan ang ating karapatan sa soberenya at mapangalagaan ang mga mangingisda.
The Philippine Coast Guard remains steadfast in assuming a pivotal role in our continued promotion and protection of our country's sovereignty, sovereign rights and jurisdiction, and in being at the forefront of our efforts to ensure that our fishers and their fishing rights are respected and recognized throughout our vast maritime areas.
At sa patuloy na tinutupad ng mga mandato ng Philippine Coast Guard ay tiniyak noon ng Pangulo ang buong suporta ng pamahalaan para sa isang mas malakas at mas modernong PCG sa hinaharap.
That this administration firmly stands with you in your plans and efforts to improve, expand, and modernize the capabilities and services so that you may better contribute to the security and welfare of our people and of the nation.
Naomi, bago yung pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. doon sa anibersaryo ng Philippine Coast Guard ay pangungunahan muna ng Chief Executive ang sectoral meeting dito sa Palasyo ng Malacañang. Sa sectoral meeting ay karaniwang hinihingan ng Pangulo ang ilang concerned government agencies sa development ng kanilang mga proyekto, habang dito rin nagbibigay ng direktiba si Pangulong Marcos sa kinaukulang ahensya ng pamahalaan. Mula sa Malacañang, Alvin Baltasar ng Radyo Pilipinas para sa BalitangPambansa.